Queen of all media na si Kris Aquino nagdiriwang ng kanyang ika fifty-third birthday ngayong araw ng February fourteen, kasabay nga ng kanyang kaarawan ngayong araw ay may malungkot din na ibinunyag at ibinahagi si Kris Aquino sa publiko tungkol sa tunay na kalagayan ng kanyang kalusugan ngayon. Sa talk show ng G M A Network na Fast Talk with Boy Abunda ngayong hapon ay live na nakausap ni Tito Boy si Kris Aquino sa pamamagitan ng video call. Ani Kris ay obligasyon niyang ipaalam sa milyong-milyong publiko at tagahanga na patuloy na nagdarasal sa kanya ang tunay na estado ng kanyang kalusugan ngayon. Ayon kay Kris Aquino ay hindi na umano bumubuti ang kanyang kalagayan at nadagdagan na naman umano ang kanyang autoimmune disease at naapektuhan na din ang kanyang puso na siyang pwedeng maging dahilan upang anumang oras ay pwede siyang atakihin at ma-stroke. Kwento pa ni Kris Aquino ay mapanganib umano ang dadaang anim na buwan dahil dito umano susubukan ang huli at panibagong gamot sa kanya na bihirang ibigay sa mga pasyente at kung hindi umano tumalab ang gamot na ito ay maaari itong maging dahilan ng iba't ibang sakit at komplikasyon. Gayunpaman ay patuloy pa din na humihingi si Kris Aquino ng panalangin para sa kanyang kalusugan at sana umano ay tumalab ang gamot na ibibigay sa kanya dahil halos lahat ng gamot ay bawal na sa kanya. Hindi umano siya susuko at patuloy pa din na lalaban sa kanyang sakit dahil natatakot umano siya na maiwan ang kanyang mga anak na sina Bimby at Josh kapag siya ay nawala na.